Nyo, tinan nyo, nakaangat na oh. Ayan. Yan ang iwasan nyo kasi ang local, even kahit gumagana pa yan, lumolobo na po yan. Pag lumobo, pag lumobo na yung baterya niyan, ayan oh, maninira na po yan.
Ah.
Tsaka mali pa yung pagkakalagay, ayan oh. Dapat yan nakakalang doon sa kabila dito. Doon, nakaipit dapat yan doon. Hindi yan nakaganyan. Kasi pag yan, uh, inipit yan ganyan, yung pagkakalagay niya, mapuputol yun. Dapat nakailalim doon yung baterya, hindi nakaganyan na ano.
Pero yung battery niya, kasukat niya.
Kasukat niya, oo. Kaya lang local, tsaka nakaangat na.
Ah, nakasira na ano yun, no? Cellphone, no?
Oo. Nyo ngayon. Hindi ba?
Nakapit siya, nakapit, no?
Diba ito kanina, hindi siya nakaipit? Ayun, di ba?
Oo.
Dapat siya nakaipit dyan yung baterya para hindi umaangat. Pag yan nabaluktot, mapuputol yan. Yan dapat ang proper na pagkakalagay.
Oo.
Yan, yan original yan. Hindi katulad yung kanina. Yung sa one hundred fifty nyo, original na yon. Huwag nyong ilalaban sa local kasi eto pag nasira, yung makina nyo, buong makina. Magkano makina? two five. Samantalang yung one hundred fifty ninyo,
Pwede hawakan?
one year. Oh, sige. One year na po yun. Yeah, kunin nyo. Kahit uwi nyo, pwede. Saan nyo ba pinalagyan yan? Ha? Sa, sa kabila. Local yan. <clears throat> Magkano singil sa inyo? Parehas lang? one hundred? O, ito. Nyo ngayon. Hindi ba?
Nakapit siya, nakapit, no?
Diba ito kanina, hindi siya nakaipit? Ayun, di ba?
Oo.
Dapat siya nakaipit dyan yung baterya para hindi umaangat. Pag yan nabaluktot, mapuputol yan. Yan dapat ang proper na pagkakalagay.
Oo.
Yan, original yan. Hindi katulad yung kanina. Akala nyo nakakatipid kayo, pero sa konting halaga, mas malaking ma, ano, mawawala sa inyo pag sa relo. Lalo na ito, ang ganda ng makina nyo. Tapos lalagyan nyo ng local. Mas malaki gagastusin nyo pag nasira ang makina. Yung one hundred fifty original, taon na inaabot nun. Malaki na matitipid ninyo kaysa masira yung makina.
Maganda tong relo nyo. Hindi nga lang ano yung yung brand niya, pero yung sa quality, maganda yung quality. Kasi yung mga ganyang makina ang gumagamit, Fossil. Ang ganda tong ano nyo, chisel. Iwasan nyo yung local na baterya. Kung sa, sa fifty pesos na diferensya, mas makakatipid kayo. Ayan. Yes. Thank you po. Nasaan yun, sir? Baterya po.
Magkano mo yung